Hindi ko makita. Yawa.
Watch it. Only two teams left. Getting close to victory.
Cover me, reloading.
Ay, pusang gala naman, oh. Kinain pa ko ng aso.
I want nobody but you. I want nobody but you.
Hey Jew! Hey, hey, hey Jew! Hey! What's up, what's up, what's up?
Time for the mission.
Ayan, so welcome back sa ating channel, man.
Get ready.
What's up, what's up, mga boss? Ayan, welcome back sa ating channel. Here we go again. Ay, akala ko ba ako yung jump leader? Ah, kumbaga nag-back online kasi siya. Back to online.
We can land here.
Dito na lang, oh. Ay, wag, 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 wag. Dito. Sige. Sa, sabay sa agos tayo, min. Ah, may balak bang tumalon to? Ala, nagmamadali na yung number four natin, guys. Ah, balak nito.
We can land here. Here we go.
Sige, makisabay na nga rin ako dun sa ano, sa tatlo. Parang hindi naka-online tong isa, min, eh. Ah, pag ikaw napatay dyan, ay, may kalaban, min. Kita-kita ko yung kalaban, min. Ay, lumampas tayo. May tunnel dito, min, sa may ilalim, eh. Ah, dito tayo sa taas. Okay. Yan. At least may nakuha agad tayong baril, no? Nasa loob pala tayo ng ano, Simpson. Kaya yan. Welcome back sa ating channel, men. Wait lang. Hanapin natin ang ating mga ka, mga ka-teammate dito. Okay. Lupit, no? Graba, lupit ng graba dito, oh. Okay. Asan ka sila, boss? Mhm. Nahanap ko yung baril na ano, one hundred bullets. Uy, kalaban, may kalaban sa kaya yan. Wait lang, tago muna tayong konti. Eh, siya, oh. Patay ka. Ay! Lololo. Ay. Hmm, patay ka.
Reloading, cover me!
First blood.
Hmm.
Paano ko nakapagka-first blood, min, no? Lupit. Uy. Oh, di ba? Sabay-sabay lang tayo sa grupo. Isang daan bala ata yun eh. Uy, sniper min. Mm-hmm. Yun. Uy, ilang bala lang pala to? forty-five lang. forty-five bullets lang pala yun. Uy, may, may kalaban, may kalaban.
Chip terminal almost ready.
Changing mag, cover me.
Hmm, chicken kill. Baka may kampiyan, min. Ah, patay tayo. Ay, wala na akong ano. Wala na akong life, min. Kailangan ko maghanap ng life dito.
The safe zone is collapsing.
Hmm, collapsing. Ito mas magandang ano, min, no? Tanggalin nga natin to. I-drop natin to. Yan. Gusto, mas yan gusto kong ano. Uy, daming bala. Collapsing. Ibig sabihin nasa loob kami. Ubusin ko lang itong bala dito, min. Ay, makakakuha tayo ng ano. Uy. Ano yun? Kalaban? Ah. Ang balak nito. Upgrade tayo. Dito pala yung upgrade dan sa baba. Kaya lang wala tayong baril. Ano? Wait lang, min. May kalaban ako nakita dito eh.
The airdrop is coming.
Kailangan natin mag-upgrade, min, no? Ito. Wala kasi tayong baril eh. Ay, baril. Wala tayong sasakyan. Hmm. Ayoko niyan. Mabigat kasi yan. Hmm, takbo muna tayo dun sa may upgrade. So, kailangan natin dito, men. Patalon-talon tayo dito kasi baka mapuruhan tayo ng mga kalaban natin, no, na nagtatago.
Airdrop has been delivered.
Mm-hmm. Kala ko didiretso. Ito. At least may buhay. Ayun, dalawa na. Eh, may... Ako ata nakapatay nito kanina. Wait lang. Hanap tayo ng ano. Ayan, ba, sarap magbasag dito, no? Yung, tss, yung tumutunog talagang tss.
Hmm. Medyo mabigat ah. Shoutout nga pala sa ating mga commenters dyan. So sa mga gustong magpatawag, so please like and share. Tapos comment lang po kayo sa, sa baba para i-shoutout ko kayo, no. Tsaka sa mga nais pong ano, mag nais pong mag maglaro ng Call of Duty, ayan. So kailangan maganda yung wifi nyo guys kasi <clears throat>
The airdrop is coming.
ay, ay, ayoko nun. Tanggalin ko yun. Drop natin yun. Tayo madrop. Ayoko may ganyan yun.
Airdrop has been delivered.
Kasi nga
Skill chip ready for upgrade.
upgraded na oh. Wala tayong sasakyan. Kuha, ano tayong sasakyan dito? Lowbat na pala ako. Isang last, isang game na lang pala to, man. Hindi pa nga ako nag-i-enjoy. Lowbat na, no? Hmm. Wala man ako nakitang ano, kahit motor man lang. Ayun, may isa. Para mapuntahan natin yung mga tropa natin, no. Hmm. Bulin ko nga ating, kaya, hmm, mas malaki gulong ko, men. Kukumbayan kita. Hmm, bilis talaga ng ano. Hmm, kala mo ah. <laughs> Joke lang, baka magalit sa akin to, biglang mag-offline, no. Uy. Hmm. Hmm, wala ako pa nakapatay. <laughs> Kawawa naman nun. Sinasagasaan. <laughs> Sinasagasaan yung ano. Wala nang kalaban dyan. Hmm. Hmm.
The airdrop is coming.
Dito. Uy. Langya ka, binangga mo ko ah. Binangga mo ko. Hmm. Ay, pusang galat tumalon. Yawa. Ay, naku na lang talaga oh.
Airdrop has been delivered.
Nahulog sa may bangin. Ay, hindi, sa may tulay. Loko. May nakita ko motor dito eh. Ito, buti pa sa Call of Duty. Hmm.
Mm. Mm-hmm. Bakit di ako makaikot? Mm, talon ka. Alis kayo dyan! Hayop kayo. <laughs> Ay, umalis. Basag-basag kayo dyan. <laughs> Binato yung boom. Kawawa naman itong mga tropa natin. Uy, may kalaban nga pala dun, oh.
Our vehicle is about to explode.
Ay, pusang gala ka. Gusto pang barilin yung... Ay, anong meron dito, min? Walang kwenta naman yung mga kampi natin. Gusto tayong patayin. Hindi ko pa nagamit yung baril kong maganda. Uy, may kalaban na. Mhm.
Engaging the enemy.
Mm, yung assist. Yung assist lang ah. But, bantay, ano ah. Ang baka hanggang ano lang kayo, umpisa ah. Kailangan nating manalo ah. Kita ang yabang nyo ngayon. Hanggang umpisa lang kayo ah. Sige, baba. Akala ko. Asa yung sasakyan nga pala? Nako.
Enemy vehicle is nearly done for. The airdrop is coming.
Layo na nung isa. Nasa gitnang gitna talaga oh. Mhm.
Airdrop has been delivered.
Kalaban dun, min. Lapitan natin ng konti.
Galing mo, galing mo, galing mo. Galing mo. Asa yung motor ko? Hanggang, hanggang assist lang ako ah, di maganda. Asa yung motor ko? Ayun, ayun yung motor ko. Sakay, sakay.
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
Mm-hmm. Galawin ka to. Wait lang lang.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Hmm, have been killed na. Nasabi ko sa inyo eh. Hanggang forma lang kayo eh. Nalaglag na ba? Yan, sinasabi ko sa inyo, hanggang forma lang kayo. Yan, huwag kasi kayong puro yabang. Yan, have been killed. Kukunin, tulungan natin. Awa na yun. Sana.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. Chip terminal is almost ready.
Wala na, surrender na pala kayo eh. Galing-galing nyo sa una.
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
Down to the last five teams.
<clears throat>
Airdrop has been delivered.
Yan, sinasabi ko, hanggang galing-galingan ka sa una.
Oh, shit. Mm. Hindi ko makita. Yawa.
Watch it. Only two teams left. Getting close to victory.
Cover me, reloading.
Ay, pusang gala naman, no. Kinain pa ko ng aso. Yahay. Sayang naman yung laro na yun, men. Grabe. Paano ako kinagat ng aso? And guys, thank you for watching, men, no.